Mga Bilang chapter twenty-five. Samantalang nakahimpil sa Sitim ang Israel, ang mga kalalakihan nila'y nakipagtalik sa mga babaeng Moabita na naroroon. Inanyayahan sila ng mga ito sa paghandog nila sa mga Diyos-Diyosan. Ang mga Israelita ay nakikain sa mga atang na iyon at sumamba rin sa mga Diyos-Diyosan doon. Sumali sa pagsamba kay Baal Peor ang mga Israelita, kaya nagalit sa kanila si Yahweh. Sinabi niya kay Moises, "Tipunin mo ang mga pinuno ng Israel at patayin mo sila sa harap ng, mga, ng madla para mapawi ang galit ko sa Israel." Iniutos ni Moises sa mga hukom ng Israel, "Patayin ninyo ang lahat ng kasamahan ninyong sumamba kay Baal Peor." Samantalang si Moises at ang buong bayan ay na, na, nananangis sa harap ng toldang tipanan, dumating ang isang Israelita. May kasama itong Midianita at hayagang ipinasok sa kanyang tolda. Nang makita ito ni Finehas na anak ni Eleazar at apo ni Aaron, umuwi siya at kumuha ng sibat. Sinundan niya sa tolda ang Israelita, Israelitang may kasamang Midianita at tinuhog silang dalawa ng sibat. Dahil dito, tumigil ang salot na sumasalanta sa Israel. Gayunman, dalawamput apat na libo na ang namatay sa salot na iyon. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Dahil sa ginawa ni Finehas, pinahahalagahan niya ang aking karangalan, kaya hindi ko nilipol ang mga Israelita dahil sa aking galit. Sabihin mo sa kanyang, ako'y gumagawa ng isang kasunduan sa kanya. Ipinapangako kong hindi siya pababayaan kailanman. Mananatili ang walang katapusang pagkapari sa kanya at sa kanyang angkan, sapagkat ipinagtanggol niya ang aking karangalan at ginawa niya ang pagtubos sa kasalanan ng sambayanang Israel. Ang Israelitang nagsama ng Midianita at napatay ni Finehas ay si Zimri na anak ni Salu at isa sa mga pinuno ng angkan sa lipi ni Simeon. Ang Midianita naman ay si Cosbe na anak ni Sur na isa sa mga pinuno ng angkan sa Media, sa Midian. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Salakayin ninyo ang mga Midianita at puksain sila dahil sa kasamaang ginawa nila sa inyo nang akitin nila kayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan sa Peor at sa ginawa ng kababayan nilang si Cosbe na pinatay ni Finehas noong sinasalanta kayo ng salot sa Peor."